Hooray!
Hep hep!
Hooray!
Hep hep!
Hindi! Okay ba siya? Dala, okay ba siya? Eh, hindi ba? Ang sabi mo?
Pwede payakap pa birthday mo na sa akin.
Bert, payakap?
Oh, yes sir. Yes.
Huwag ka masyadong ano ha. <laughs>
Happy, happy birthday
Oh, masaya na ako, Wil. Masaya na ako.
Ha?
Masaya na ako. Nayakap na kita.
Kailan birthday mo?
Ngayon po.
Ah, birthday!
Cake po ang dala.
Okay, birthday mo ngayon. Ano ba ngayon? July 31.
Opo.
Talaga? So, dito ka nag-celebrate ng birthday mo.
Opo, Kuya Wil. Kompleto na yung birthday ko, Kuya Wil.
Salamat. Ano ba ginagawa mo sa buhay?
Estudyante po ako, Kuya Wil.
Estudyante, saan?
Sa ano po, taga Montalban Rizal po ako pero nag-aaral po ako sa ano, La Union po. Poder po ng tita ko.
So, nandito ka ngayon.
Opo, Kuya Wil.
Anong course mo?
Ano pa lang ako, Kuya Wil? Minto ako, Kuya Wil eh.
Ano? High school?
Opo, Kuya Wil. Senior ay.
Ah, sige, okay lang yan. Basta, birthday niya, happy birthday yan. Nakakatawa naman.
Thank you so much po.
O, dahil birthday mo, bibigyan kita ng bonus. 10, 5, 10, sandali. 15, 20, 25, 45, 50, o 5,000, ha?
Happy, happy birthday sa'yo.
Ano, no?
May pang-maintenance na po mama ko.
Oh.
Thank you, Kuya Wil. Maraming maraming salamat po. Malaking tulong po ito.
Hindi, may sakit yata yung nanay niya, eh, di ba? Ano ba sakit ng nanay mo?
Ano po, may sakit po sa puso.
Asan ang nanay mo?
Nasa bahay po.
O, kamusta mo?
Papagaling po.
Ay, nakita mo yung camera, may ilaw.
I love you, ma! Nandito na po ako sa TV.
Ano? Ayun.
May pang-maintenance ka na po. Kaya naiyak ako.
Okay lang. Uy, happy birthday, ha? Okay lang yan. O, mama, ano ba pangalan ng nanay mo?
No.
Ano pangalan ng nanay mo?
Joanna po.
Okay. Sige, masaya ka na. Uwi ka. May pa-maintenance ang nanay mo, ha? Meron kang 2,000, saka meron kang 5. May 7,000 ka, ha?
Okay, salamat po, Kuya Wil. Pwede pa payakap ulit?
Okay.
Sa yakap mo.